Naranasan mo na bang humingi ng atensyon sa desperado na paghihintay para sa mga balita na hindi kailanman dumating? Upang mabuhay na parang ang iyong pag-iral ay nakasalalay sa isang tulad ng "namimiss kita" o anumang mumo na nagpapatunay na may kahulugan ka sa isang tao? Kung oo, ang video na ito ay para sa iyo. Ngunit una, isang babala. Kung ano ang maririnig mo dito ay hindi magiging matamis. Hindi nito masira ang iyong ego, masasaktan ito. Dahil kung ano ang hindi sinabi sa iyo ng sinuman at kung ano ang ipinapakita ng stoicism ng walang awa, ay hanggat kailangan mo ang tingin ng isang tao upang makaramdam ng buhay, nakulong ka. Nakulong sa isang hindi nakikitang laro ng pagpapatunay. Nakulong sa ilusyon na may darating para kumpletuhin ka. Nakulong sa ugali ng paghihintay para sa iba na ibigay sa iyo ang hindi mo nagkaroon ng lakas ng loob na ibigay sa iyong sarili: pag-ibig, paggalang, at presensya. Sa video na ito, gagawa kami ng isang malinis na hiwa, pagbawas ng emosyonal na pag-asa. Tanggalin ang ilusyon na ang iyong kapayapaan ay nagmumula sa labas. Naiintindihan mo na ang iyong tunay na kalayaan ay nagsisimula sa eksaktong sandali na tumigil ka sa paghihintay upang maghintay para sa balita, para sa mga mumo, para sa kaligtasan. Matututunan mo ang walong mga prinsipyo ng Stoic: direkta, hindi komportable, nagbabago, naggagabay sa iyo pabalik sa sentro. At kapag natutunan mong mamuhay mula sa sentro na ito, may isang makapangyarihang bagay na magaganap. Titigil ka sa paghabol sa pansin. Magsisimula ka ng mag-akit ng respeto. Manatili hanggang sa dulo. Sa ngayon, hindi na ito tungkol sa pagtingin sa iyo ng iba. Sa ngayon, sa wakas ay makikita mo na rin ang iyong sarili. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kakaunti lang ang kailangan mo para maging masaya, ngunit ikaw, patuloy kang humihingi ng higit pa sa sansinukob, higit pang pansin, higit pang kumpirmasyon, higit pang patunay na sapat ka na, tulad ng pagmamakaawa para sa tubig habang nakatayo sa ulan. Tumingin sa paligid mo, huminga ka nang walang pahintulot ng sinuman, ang iyong puso ay tumitibok nang walang gusto ng sinuman. Mayroon kang isang isip na may kakayahang mag-isip, isang katawan na may kakayahang gumalaw, mga mata na may kakayahang makita ang kagandahan ng mundong ito. Sa kabila nito, nagmamakaawa ka ba sa iba na kumpirmahin na may karapatan kang umiiral? Hindi ito kababaang loob.
Ito ay isang pagtataksil sa sarili. Kapag tumigil ka sa paghingi ng kung ano ang mayroon ka na, matutuklasan mo ang isang bagay na nakakagulat. Mayroon kang lahat ng kailangan mo upang maging busog. Hindi kalahati ng tao ang naghihintay na matapos ang lahat. Kumpleto, kumpleto, independyenteng pag-iral. Ngunit mag-ingat, hindi ito nangangahulugang isinasara ang iyong sarili mula sa mundo. Nangangahulugan ito ng pagbubukas sa mundo mula sa isang posisyon ng lakas, hindi kahinaan. Mula sa posisyon ng pagbibigay, hindi pagmamakaawa. Si Epictetus ay isang alipin, literal. Hindi niya makontrol ang kanyang katawan, ang kanyang lugar, ang kanyang oras. Ngunit natuklasan niya ang isang bagay na binabalewala ng bawat malayang tao ngayon, na ang tunay na kalayaan ay nakasalalay sa kontrol sa sariling mga reaksyon. Mayroon kang higit na kalayaan kaysa sa Epictetus kailanman. Sa kabila nito, hinahayaan mo ang kakulangan ng tugon ng isang tao sa isang mensahe na sirain ang iyong buong araw. Hayaan mo ang hitsura ng isang estranghero na magpasya kung ano ang nararamdaman mo. Pinapayagan mo ang opinyon ng isang taong hindi mo man lang iginagalang ang pagpapasiya ng iyong kahalagahan. Ito ay boluntaryong pang-aalipin. Bawat emosyon na nararamdaman mo, bawat pag-iisip na pumapasok sa iyong isipan, bawat reaksyon sa labas ng mundo, lahat ito ay sa iyo. Walang sino man ang maaaring pilitin kang maramdaman na maliit ka nang walang pahintulot mo. Walang sino man ang makakasakit sa iyo nang walang pahintulot mo. Ang mga tao ay hindi apektado ng mga bagay mismo, ngunit ng mga opinyon na mayroon sila tungkol sa mga bagay na iyon, sabi ni Epictetus. At ito ang iyong superpower. Kapag nakontrol mo na ang iyong mga reaksyon, ikaw ay nagiging hindi matatalo. Hindi dahil walang makakaapekto sa iyo, ngunit dahil ikaw ang magpapasya kung gaano ito makakaapekto sa iyo at kung gaano katagal. Gaano karaming oras sa isang araw ang ginugugol mo sa pamumuhay sa mga hindi makatotohanang sitwasyon. Isipin ang mga pag-uusap na hindi kailanman mangyayari. Naghahanda ka ba para sa mga kaguluhan na umiiral lamang sa iyong isipan? Sa pag-iisip tungkol sa perpektong relasyon sa mga taong hindi man lang alam na umiiral ka. Hindi ito pagpaplano. Ito ay isang pagtakas mula sa realidad.
Tinawag ito ng mga Stoic na pag-iisip ng kasawian, ngunit hindi sa paraang ginagawa mo. Naisip nila ang pinakamasamang sitwasyon upang maging handa para sa kanila at pahalagahan ang mayroon sila. Isipin ang pinakamasamang sitwasyon upang makaramdam ng awa para sa iyong sarili at tumakas mula sa pagkilos. Sinabi ni Marcus Aurelius, harapin kung ano ang nais, hindi kung ano ang nais mong maging. Ang iyong kasalukuyang sitwasyon, ang iyong kasalukuyang mga relasyon, ang iyong kasalukuyang mga problema. Ito ang iyong katotohanan. Ito lamang ang lugar kung saan maaari kang gumawa ng mga tunay na pagbabago. Itigil ang pamumuhay sa nakaraan na hindi na matapos. Itigil ang pamumuhay sa kinabukasan na maaaring hindi kailanman mangyari. Mabuhay sa tanging sandali na talagang taglay mo. Ngayon, paano kung masakit ang ngayon? Mabuti. Ang sakit ay nangangahulugang buhay ka. Nangangahulugan ito na hindi ka nakatakas sa mga imahinasyon. Nangangahulugan ito na mayroon kang isang pagkakataon na gumawa ng isang tunay na pagkakaiba. Mahirap itong lunukin, ngunit makinig ng mabuti. Karamihan sa iyong pagdurusa ay naidulot ng iyong sarili. Hindi ko tinutukoy ang pisikal na sakit o tunay na trahedya. Ang tinutukoy ko ay ang pang-araw-araw na pagdurusa na ipinapataw mo sa iyong sarili sa pamamagitan ng iyong paraan ng pag-iisip. Naghihintay ka para sa balita, nagdurusa ka. Hindi mo nakukuha ang mensaheng ito, nagdurusa ka ng higit pa. Sa wakas ay nakukuha mo na ang mensahe, ngunit hindi ang gusto mo. Mas lalo kang nagdurusa. Nakukuha mo ng eksakto ang mensahe na gusto mo. Ngunit ngayon, nag-aalala ka tungkol sa susunod. Hindi ito pag-ibig, ito ang adiksyon sa pagdurusa. Sinabi ni Seneca ang isang bagay na magbabago sa iyong buhay kung talagang nauunawaan mo ito. Mas nagdurusa kami sa imahinasyon kaysa sa katotohanan. Karamihan sa iyong sakit ay hindi nagmumula sa kung ano ang nangyayari, ngunit mula sa mga kwento na sinasabi mo sa iyong sarili tungkol sa kung ano ang nangyayari. Walang sumasagot sa mensahe mo, katotohanan. Ngunit ang kwentong sinasabi mo sa iyong sarili, hindi ako mahalaga, hindi niya ako gusto, tinanggihan ako, ay iyong nilikha at maaari mong baguhin ito. Maaari kang pumili ng ibang kwento. Mayroon itong sariling mga isyu. Hindi lahat ng mensahe ay nangangailangan ng tugon. Ang aking halaga ay hindi nakasalalay sa mga sagot ng isang tao. Maaari ka ring pumili ng walang kwento, isang katotohanan lamang na walang karagdagang kahulugan.
Ang pagdurusa ay isang hudyat na ikaw ay nakadikit sa isang bagay na hindi mo kontrolado. At iyon ay magandang balita dahil nangangahulugan ito na maaari kang alisan ng balat. Narito ang isang listahan ng mga bagay na maaari mong kontrolin: ang iyong mga saloobin, ang iyong mga salita, ang iyong mga kilos, ang iyong mga reaksyon. Katapusan ng listahan. Narito ang isang listahan ng mga bagay na hindi mo makontrol. Kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa iyo, kung ano ang nararamdaman ng iba tungkol sa iyo, kung paano tumugon ang iba sa iyo, kung mahal ka ng iba, kung iginagalang ka ng iba, kung ang iba ay tumutugon sa iyong mga mensahe, kung ang iba ay nabubuhay hanggang sa iyong mga inaasahan, at milyon-milyong iba pang mga bagay. Ngunit ikaw, palagi mong sinusubukang kontrolin ang pangalawang listahan. Iyon ang dahilan kung bakit ikaw ay nabubuhay sa ilalim ng palagiang stress. Ito ay tulad ng pagsisikap na magmaneho ng kotse sa pamamagitan ng paghawak ng mga gulong sa likuran. Maaari mong i-stretch hanggat gusto mo. Ang kotse ay pupunta kung saan ang driver ay nagmamaneho pa rin. Sa mga relasyon, ikaw ay isang pasahero, hindi isang driver. Maaari mong maimpluwensyahan ang direksyon, maaari mong ipaalam ang iyong mga pangangailangan, maaari kang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, ngunit hindi mo makokontrol kung saan nagtatapos ang ibang tao sa huli. At kapag tumigil ka sa pagsisikap na kontrolin ang hindi mapigilan, matutuklasan mo ang isang bagay na maganda, kung gaano karaming mga bagay ang maaari mong kontrolin. Ang iyong mga pamantayan, ang iyong mga limitasyon, ang iyong mga desisyon, ang iyong mga prioridad. Ito ang iyong mga kasangkapan. At kapag sinimulan mong gamitin ang mga ito sa halip na subukang kontrolin ang ibang tao, ang iyong buhay ay magiging mas simple at mas malakas. Tinawag ito ni Marcus Aurelius na Acropolis ng Espiritu, isang panloob na kuta na maaari mong umatras kapag ang labas ng mundo ay nagiging masyadong magulo. Isang lugar kung saan walang sino man ang makakasakit sa iyo dahil ang lahat ng bagay na naroon ay pag-aari mo. Ngunit ikaw, wala kang kuta. Nakatira ka sa isang tolda, sa isang bukas na espasyo. Nakalantad sa bawat bugso ng hangin, bawat pagbabago ng panahon, bawat tunog mula sa labas. Ang pagtatayo ng isang panloob na kuta ay hindi isang pagtakas mula sa mundo. Ito ay lumilikha ng isang matatag na sentro mula sa kung saan maaari kang ligtas na lumabas sa mundo. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng isang tao na tumutugon sa lahat ng bagay at isang tao na tumutugon mula sa isang napiling posisyon.
Ang iyong kuta ay binubuo ng iyong mga pinahahalagahan, ang mga hindi mo kailanman masisira anuman ang mga pangyayari, mula sa iyong mga pamantayan, kung ano ang inaasahan mo mula sa iyong sarili, anuman ang inaasahan ng iba. Mula sa iyong pananaw sa iyong sarili, hindi ang perpekto, ngunit ang tunay, totoo, tinanggap na isa. Kapag mayroon kang mga kuta, maaari kang maging mapagbigay ng hindi natatakot na mapagsamantalahan. Maaari kang magmahal ng walang takot sa pagtanggi. Maaari kang maging iyong sarili ng hindi natatakot na husgahan dahil alam mo na kahit anong mangyari sa labas, may lugar kang babalikan. Isang lugar na sa iyo lamang. Alam mo ang iyong mga damdamin, ngunit hindi ka ang iyong emosyon. Ito ang isa sa pinakamahalagang aralin ng Stoicism. Ngunit para sa iyo, ang damdamin ay ang ganap na mga pinuno. Kapag nakadarama ka ng kalungkutan, ikaw ay nalulungkot. Kapag nagagalit ka, nagagalit ka. Kapag nakaramdam ka ng takot, natatakot ka. Hindi ito isang matinding buhay. Ganyan ang buhay sa pagkaalipin. Ang emosyon ay impormasyon, hindi mga utos. Ang mga ito ay tulad ng mga gauge sa dashboard ng iyong kotse, ipinapakita nila sa iyo kung ano ang nangyayari, ngunit hindi nila sinasabi sa iyo kung paano magmaneho. Nagagalit? Impormasyon. May isang bagay na lumalabag sa iyong mga hangganan o pagpapahalaga, ngunit hindi mo kailangang magalit. Maaari mong obserbahan ito, maunawaan ang mensahe nito, at magpasya kung paano tumugon. Malungkot ka? Tagalog, nawala sa kanya ang isang bagay na mahalaga sa iyo, ngunit hindi mo kailangang malungkot. Maaari mong ito, maranasan ito ng may kamalayan at hayaan itong pumasa. Nakakaramdam ka ba ng pagkabalisa? Tagalog, nakakaramdam ka ng banta sa isang bagay na mahalaga sa iyo, ngunit hindi mo kailangang matakot. Maaari mong suriin kung ang banta ay totoo at piliin ang naangkop na tugon. Kapag tumigil ka sa pagiging emosyon, ikaw ang magiging tagamasid nila. At ang tagamasid ay may pagpipilian, ang alipin ay hindi. Hindi ito nihilismo, ito ang pinakamalalim na anyo ng pag-ibig sa buhay. Tuwing umaga ay naaalala ni Marcus Aurelius ang kanyang sarili tungkol sa kamatayan. Hindi upang mag-isip tungkol dito ng depressively, ngunit upang ipaalala sa ating sarili kung ano talaga ang mahalaga. Itigil ang pag-aaksaya ng oras sa mga bagay na wala rito. Na kung mamatay ka bukas, mag-aalala ka ba na may hindi sumasagot sa mensahe mo? Gusto mo bang maghintay ng kumpirmasyon ng isang tao sa huling araw mo? Gagamitin mo ba ang iyong huling hininga upang humingi ng pansin? Siyempre hindi.
Ginugol mo ang oras na iyon sa paggawa ng kung ano ang talagang mahalaga. Maging present kasama ang mga taong mahal mo upang pahalagahan ang kagandahan na nakapaligid sa iyo. Nagpapasalamat ako sa katotohanang nabigyan ka ng pagkakataong mabuhay. Narito ang sikreto. Bawat araw ay ang huli. Hindi mo alam kung magising ka bukas. Hindi mo alam kung buhay pa ang taong mahal mo bukas. Hindi mo alam kung magkakaroon ka pa ng pagkakataon na sabihin kung ano ang mahalaga bukas. Bakit ka nag-aaksaya ngayon sa mga walang kabuluhan? Ito ang walong alituntunin. Otto mga landas. Bumalik sa iyong sarili. Otto mga paraan upang mabawi ang iyong kapangyarihan. Ngunit ang mga patakaran ay hindi teorya. Ito ay pagsasanay. Ito ang pang-araw-araw na pagpipilian. Ito ang mga sandali kapag nagpasya ka. Reaksyon ba ako dahil sa takot o tutugon ako ng may puwersa? Sa susunod na mahuli mo ang iyong sarili na nagmamakaawa para sa pansin, tumigil ka. Huminga. Tanong, ano ba talaga ang kailangan ko? At maaari ko bang ibigay ito sa aking sarili? Kapag naramdaman mo na ang iyong kapayapaan ay nakasalalay sa pag-uugali ng iba, tumigil. Huminga. Tanong, ano ang magagawa kong kontrolin sa sitwasyong ito? At ano ang nais kong pagtuunan ng pansin? Kapag ang damdamin ay nagsimulang humawak sa iyo, tumigil ka. Huminga. Tanong, anong impormasyon ang nasa likod ng damdaming ito? At paano ako makakatugon dito ng may kamalayan? Hindi ito mangyayari magdamag. Ang pagbabagong anyo ay isang proseso, hindi isang kaganapan. Ngunit ang bawat sandali ng malay tao na pagpili ay isang hakbang patungo sa kalayaan. At kapag sa wakas ay natutunan mong mabuhay mula sa iyong sentro, kapag tumigil ka sa paghihintay para sa kaligtasan mula sa labas, kapag natuklasan mo ang iyong panloob na kuta, pagkatapos ay may mahiwagang mangyayari. Magsisimulang mapansin ka ng mga tao, hindi dahil nagmamakaawa ka para sa atensyon, kundi dahil hindi mo ito kailangan. Sisimulan ka nilang igalang ka, hindi dahil napatunayan mo ang iyong kahalagahan, kundi dahil hindi mo ito pinagdududahan. Magsisimula silang mahalin ka. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil totoo ka. Sapagkat ang katotohanan ay ang mga tao ay naaakit sa mga taong busog, hindi walang laman. Sa mga nagbibigay ng labis ay hindi sila nagmamakaawa dahil sa kakulangan. Sa mga taong nabubuhay mula sa isang posisyon ng lakas, hindi kahinaan. Ngunit hindi iyon ang dahilan kung bakit dapat mong gawin ito. Dapat mong gawin ito para sa iyong sarili. Dahil karapat-dapat kang mamuhay sa pamamagitan ng iyong sariling kapangyarihan.
sa iyong sariling mga tuntunin, sa iyong katotohanan. Karapat dapat kang maging malaya. At ngayon, alam mo na kung paano ito makuha. Ang pagbabagong anyo ay hindi isang banayad na ebolusyon. Ito ay isang panloob na rebolusyon na nangangailangan ng lakas ng loob na tingnan ang katotohanan tungkol sa sarili sa mata. At ang katotohanan ay sa loob ng maraming taon ay namuhay ka na parang isang emosyonal na pulubi. Nagpupunta sa bahay-bahay, humihingi ng mga mumo ng atensyon, pagtanggap, pagmamahal. Ngunit ang pulubi ay hindi ang iyong tunay na kalikasan. Ito ay isang papel lamang na natutunan mong gampanan dahil walang sinuman ang nagpakita sa iyo na maaari kang maging hari ng iyong sariling buhay, na ikaw ang magiging pinagmumulan ng kung ano ang hinahanap mo sa iba, na maaari kang maging buo, kumpleto, umaasa sa sarili at sa parehong oras bukas sa malalim na koneksyon sa ibang tao. Naunawaan ng mga Stoic ang isang bagay na nawala sa modernong mundo, ang pagkakaiba sa pagitan ng pag-iisa at pag-asa sa sarili. Ang kalungkutan ay ang takot na mag-isa sa piling ng iyong sarili. Ang kalayaan ay ang kagalakan ng iyong sariling kumpanya. Kapag ikaw ay malaya, hindi mo iniiwasan ang mga tao, naaakit mo sila. Hindi mo kailangan ang kanilang kumpirmasyon, ibinibigay mo sa kanila ang iyong kumpirmasyon. Hindi ka nagmamakaawa para sa pag-ibig, natural lang na nagmumula ito sa iyo. Si Marcus Aurelius ay gumugol ng maraming taon sa larangan ng digmaan na napapaligiran ng libu-libong tao. Ngunit ang kanyang pinakamalalim na pagmumuni-muni ay naitala sa pag-iisa. Iniisip niya ang kanyang sarili. Ito ang pamagat ng kanyang mga tala. Dahil alam niya na ang tunay na lakas ay ipinanganak sa katahimikan, sa paghaharap sa iyong sariling mga saloobin, sa pagtanggap kung sino ka talaga kapag walang nanonood. Sino ka ba kung walang nakatingin? Ikaw pa rin ba ang sarili mo o nagsisimula ka ng magpanik? Masisiyahan ka ba sa iyong sariling mga saloobin? O agad kang naghahanap ng pagkagambala? Ang iyong halaga ba ay tumatagal o gumuho tulad ng isang bahay ng mga baraha? Ito ay isang pagsubok. Isang pagsubok na nabigo ang karamihan sa mga tao araw-araw.
Iyon ang dahilan kung bakit sila ay nabubuhay sa isang patuloy na pagmamadali, sa patuloy na pagkagambala, sa patuloy na paghahanap para sa susunod na dosis ng panlabas na pagpapasigla. Dahil hindi nila kayang panindigan ang sarili nilang kumpanya. Itinuro ni Epictetus sa kanyang mga mag-aaral ang isang simpleng ehersisyo: gumugol ng isang oras sa isang araw sa iyong sarili. Walang telepono, walang libro, walang libangan. Ikaw lamang at ang iyong mga saloobin. Karamihan sa mga tao ay hindi maaaring tumagal ng 15 minuto. Nagsisimula silang mag-fidgeting, naghahanap ng isang pagtakas, pag-iisip ng mga kagyat na bagay na dapat harapin. Ngunit ang mga nagtitiyaga ay natuklasan ang isang bagay na kamangha-mangha, na ang kanilang sariling kumpanya ay maaaring maging kaakit-akit, na ang kanilang mga saloobin kapag hindi nalunod ng panlabas na ingay ay maaaring maging malalim at matalino, na maaari silang maging matalik na kaibigan ng isa't isa, hindi ang kanilang pinakamasamang kaaway. Pagkatapos ay magbabago ang lahat. Kapag tumigil ka sa pagtakas mula sa iyong sarili, tumigil ka rin sa paghabol sa iba. Kapag tinatanggap mo ang iyong kumpanya, hindi mo na kailangan ang kumpanya ng iba. Kapag mahal mo ang iyong sarili, hindi narcissistically ngunit tunay, itigil mo ang pagmamakaawa sa iba para sa pag-ibig. Hindi ito nangangahulugan na isara ang iyong sarili mula sa mundo. Sa kabaligtaran, nangangahulugan ito ng pagbubukas sa mundo mula sa isang posisyon ng kapunuan, hindi kahungkagan, mula sa posisyon ng pagbibigay, hindi pagtanggap, mula sa isang posisyon ng presensya, hindi kailangan. Sumulat si Seneca sa kanyang kaibigan na si Lucilius. Araw-araw, bawat oras ay nagpapakita sa atin ng ating kamangmangan. Hindi ito pesimismo. Ito ay isang kagalakan ng pagtuklas. Dahil ang bawat natuklasan na kamangmangan ay isang hakbang patungo sa karunungan. Ang bawat napansin na automatikong pag-uugali ay isang pagkakataon para sa isang matalinong pagpipilian. Ilang beses mo na bang automatikong inabot ang iyong telepono ngayon para makita kung may nag-iisip sa iyo? Ilang beses mo na bang tiningnan ang social media para malaman kung may nag-react sa mga post mo? Ilang beses mo na bang naisip ang mga sitwasyon na hindi mangyayari para lang makatakas sa nangyayari dito at ngayon?
Ang lahat ng ito ay mga sintomas ng parehong sakit, ang kawalan ng kakayahang makasama ang isa't isa. Ang kawalan ng kakayahang makakuha ng kasiyahan mula sa panloob na sarili. Ang kawalan ng kakayahang makatagpo ng kapayapaan sa kasalukuyang sandali, ngunit may lunas, at hindi ito cute. Ang medisina ay isang radikal na responsibilidad para sa sariling buhay. Ito ay ang pagtanggap na walang sino man ang darating upang iligtas ka, na walang magbibigay sa iyo ng hindi mo kayang ibigay sa iyong sarili, na ang iyong kaligayahan, ang iyong kapayapaan, ang iyong kapunuan ay responsibilidad mo lamang. Nakakatakot ba ito? Mabuti. Ang takot ay nangangahulugan na mas malapit ka sa isang bagay na totoo. Ang takot ay ang hangganan sa pagitan ng kung sino ka noon at kung ano ang maaari mong maging. At ang lahat ng dumaan sa isang tunay na pagbabago ay kailangang dumaan sa takot na iyon. Si Marcus Aurelius, ang emperador ng pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Mayroon siyang kapangyarihan sa milyon-milyong tao. Ngunit ang kanyang tunay na kapangyarihan ay nasa ibang lugar, sa pagkontrol sa kanyang sariling mga reaksyon, sa pagtanggap sa hindi maiiwasan, sa pagtuon sa posible. At ano ang posible? Posible na itigil ang paghihintay para sa perpektong kalagayan upang magsimulang mabuhay. Maaari mong itigil ang pagpapaliban ng kaligayahan hanggat